Ay mga kapatid, may challenge naman tayo bariya. Kapag-challenge natin ngayon, pag nawala, may 50 pesos yun na. Ito. O, oh, ito. Ito na yung. Ito. So, ito, tatlo. Tatlo. Oh. Ayan, bibilangin ko ah. Tatlo na to. 4, 5, 6. 6, 7, 8, 9, 10. 10. Oh. Pag nabilang ko,

3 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 Ayaw pala. May ano, yeah, <laughs> may trailer, may ah, yeah. trailer. 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9. Ngayon din Wala pa. Diyan sa parehong 3. Reels yan. 2, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. 3. Huh? Oh. <laughs> 3 4 5 6 6 6 6 7 7 7 8 9 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25

alam ko na. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bismillah. Oh, 4 5 6 7 8 9 10. 3 4 5 6 7 8 9 10. Wow. Hindi mo pa no pa no. Hindi pa no nakuha. 3 4 5 6 7 8 9 10.